Kumusta mga kailaw? <laughs> Meron po ako ditong i-share sa inyo kasi first time po nangyari po ito sa akin. Ganito po, ano po ito, uh, bulb po ito ng seven R. Bagong-bago po yan. Ito po kasi mga kailaw, kinabit ko po ito doon sa unit kasi uh, pundi na yung bulb niya. Pero umilaw po siya. Mga ilang araw, tinesting ko po ulit, hindi na po siya umiilaw. Nagtataka po ako kung igniter or bulb. Tapos tinesting ko po ulit, umiinit na po ito. Hindi na po talaga siya umiilaw. Ngayon, uh, first time po nangyari sa akin kasi bagong-bago po itong bili, nasira na kaagad. Kaya nagtataka po ako bakit nasira agad. Kaya ang kinabit ko po dun sa isang unit ng seven R, kinabit ko na lang po siya ng five R. Siguro po mga kailaw, naka, naka-encounter na rin po kayo ng ganitong bulb na isang beses <laughs> lang talagang nasira na. Medyo mahal pa naman ang bulb niyan. Pero itong ano, ilaw, tingnan ko po siya, talagang malinis pa po siya. Ito, mayroon na po siyang nangingitim. Kaya siguro uh, nataon lang po talaga ito, talagang nasira po kaagad siya. Yung iba nga ng ano, yung iba naman pumuputok. Pumuputok yung bulb nila talaga kasi may problema po ang igniter balas. Ito po pala mga kailaw, yung nagtanong po ulit sa atin, Alvin Adela Cruz. At pahingi po ng address hanggang anim po kasi ilaw ko, di, di ko alam address, plot par thirty-six L E D po gamit ko. Same po tayo ng D M X. Yun mga kailaw. Ano lang po, kapag gusto nyo po ng hanggang anim, napakadali lang po mag-set ng address sa par led. Nalilito po kayo mag-counting, gamit na lang po kayo ng calculator para mas mabilis. Ang una-una nyo pong gagawin sa, sa number one, zero zero one, yun po ang isiset nyo. Para mas mabilis po, hindi po kayo mahirapan, mag plus sixteen lang po kayo. Example, zero zero one, yung pangalawa plus sixteen, zero seventeen. Yung pangatlo plus sixteen, zero thirty-three. Yung pang-apat plus sixteen ulit, zero forty-nine. Yung panglima naman plus sixteen, magiging zero sixty-five. Tapos yung pang-anim, magiging plus sixteen, magiging po siyang zero eight, uh, eighty-one. Ganun lang po mga kailaw pag plus, kasi marami naman pong nakakaalam na po nito. Kung gusto mong seven at eight pa, ganun pa rin, mag plus sixteen pa rin po kayo para mailagay nyo po sa seven at eight na scanner. Ang mangyayari po niyan, sa D M X ano nyo, gamit, magiging na po siyang sa scanner one, two, three, four, five, six kasi hanggang set, hanggang six mo siya sinet. Sa scanner one po yan hanggang six. Pagdagdag na lang po kayo kasi hanggang scanner twelve naman po ang D M X controller.
So yun mga kailaw, at sana po may na-share po ako sa inyo kahit sa ganitong paraan. Sa mga nagtatanong pa po pala, uh, subukan ko po ulit na gawan po ito ng video para ma masagot ko rin po yung ibang mga nagtatanong po sa akin kasi marami po yan eh. Kaya yun mga kailaw, sa mga bago, sa mga bago po, at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, paki-like na rin po ang aking YouTube channel at paki-follow na rin po ang aking Facebook page, uh, N J A Features. Yun, marami po salamat. Thank you for watching and God bless.